Good morning guys. Pasok na naman tayo. Another day. Bago ang lahat, kabit muna natin ang ating ND filter. Bro. <laughs> Brother Bernard, kapatiran sa church, isang kapatiran sa Panginoon. Ito guys, ND filter para sa ating cinematic look. Mabibili nyo sa halagang, hindi ko alam, hindi ko nakabisado. Ayan. Kaya natin dito sa ating all goods. Let's go guys. Good morning. Another day, another work, another grace of God. Binigay ng Panginoon sa atin, another day to live. So we should be grateful sa biyaya ng Panginoon. So ayan, I will be doing a ang tawag nito, episode, parang series na tatawagin natin Kwentuhan sa Biyahe. So araw-araw naman tayong bumibiyahe, kaya gawin nating kwento time ang ating travel time. So ngayon, pag-uusapan natin guys yung mga motorista na dapat nating iwasan sa kalsada. Mga kamote sa kalsada, mga tulongges. Isa na dyan guys na dapat iwasan natin, mga tricycle na bigla-biglang pumapasok sa kalsada. Yan ay isa din sa napakaraming dahilan kung bakit nagkakaroon ng disgrasya sa kalsada. Yang mga tricycle na nauuna yung throttle nila kaysa ngin sa kalsada. Hindi naman lahat ng nagda-drive ng tricycle, mga tricycle, may mga tricycle driver din naman na responsable sa kalsada. Pero may mga times talaga na pagpasok nila sa kalsada, diretso lang, walang tingin, basta papasok na lang. Ilang beses na akong naka-encounter ng ganun. Kaya kapag nakakita kayo guys ng mga ganong driver, o kaya nakakita kayo ng tricycle dyan sa gilid na palabas, malayo pa lang kayo na mag-adjust, kayo na minor na kayo, obserbahan nyo na agad. Kasi kahit naka-cruising speed ka, sabihin na natin 50 to 60, tas bigla-biglang papasok, hindi tumitingin. Minsan dito sa right side, minsan dito sa left side, minsan dito sa right side. Ganun yun. Yun ang iwasan din natin ng mga driver. Isa pa guys na mga maaari nating iwasan ng mga driver is yung mga driver na hindi nagte-turn signal pag lumiliko. Talaga isa sa pinakadelikado din na makasalamuha mo sa kalsada, yung mga biglang liko naman na mga turista sa kalsada. Mapasingle man yan or mapasa tricycle, minsan wala talaga silang flasher, no? Pag dun ka sa highway kasi, dun sa highway sa labasan, pag tumatakbo ka na ng 60-70 cruising speed, tapos mag-overtake ka sa kanila ng going 80 ka na, so bigla naman silang sasabay sa'yo. Pag nandito ka na sa kabila, bigla silang lilikong ganon, eh mababangga mo sila kung hindi mo mahahabol sa preno. May mga ganon ni hindi mag hand gesture.
Ni walang tingin, hindi lilingon ang ulo, bigla na lang lilikong ganon. Makikita mo biglang lumiko. Kaya dalawa ang pwede natin gawin sa mga ganong pagkakataon. Unang-una, pag abutan mo sila na mabagal sila sa harapan mo, obserbahan mo muna. Saan kasi yung mga hindi nagpa-flasher na mga motorista, pero lumilingon naman sila. Wala silang hand gesture pero mapapansin mo na lumilingon-lingon, may lingon-lingon silang ano. Pero liliko pa rin yan kahit lumilingon. Lilingon-lingon lang kung may sasakyan. So obserbahan mo din yun. Magminor ka. And then sa naman wala silang turn signals pero may hand gesture sila. Yun yung dapat nating iwasan din na tayo din na driver, gawin din natin yung part natin. Sa akin, na practice ko na na pag ako nag-turn signal, kino-confirm ko pa yan, pag lalo na pag traffic, maraming sasakyan. Pag nag ano ako, turn signal ako, kino-confirm ko pa siya ng ano ko, ng kamay ko. Binababa ko pa yung kamay ko na ganyan para i-confirm na talagang liliko ako. So malaking tulong yun both sa'yo tsaka sa mga rider din. Okay? Kasi magiging helpful din sa kanila yung hand gesture mo bukod sa turn signals. Kasi may mga naka-turn signals din sa kalsada, minsan nakakalimutan nila naka-turn signal sila, maabutan mo, hindi mo alam kung liliko ba or nakalimutan lang naka-on. So yun, gawin natin, mag-turn signal tayo lalo na pag traffic, tapos i-confirm natin sa hand gesture natin na liliko tayo. So pangatlo din na iwasan din natin sa kalsada, may mga, ewan ko kung <laughs> sa Manila nangyayari to, pero dito sa probinsya, yung mga driver na dumudura sila sa habang nagda-drive, dumudura sila dito sa left side. Even mga tricycle driver, dumudura sila. So yun yung isa sa iwasan din natin, no. Actually hindi mo nga maiwasan yung mga yun, mabibigla ka na lang kasi kahit nakasunod ka sa kanila, bigla silang dudura. Eh hindi naman ganun kadali maduraan, no? Lalo na pag sumusunod ka. Kasi pag dumura sila dyan sa harapan mo, halimbawa yung tricycle, pag dumura sila dyan na at certain speed, pag dumura sila, mayroong mga parang maliliit na <laughs> patak. Kumbaga sa Ilocano, agsapre, yung ano nila, yung laway nila. Kasi pag dumura ka, hindi naman yan nasa tapat mo pa rin yung dura mo. Pag may kasunod ka, yun kasunod mo ang ano, ang makaka-receive ng dura na mayroon ka. Ilang beses na yon dito, ewan ko sa mga syudad sa Manila na mga traffic kung may mga ganun. Pero dito sa province, madalas may mga ganong driver. Dumistansya ka na lang, huwag kang masyadong malapit. Tsaka pala yung kanina, dun sa mga biglang lumiliko ng walang turn signals, obserbahan mo and then businahan mo sila. Pag mag-overtake ka, yan, lagi kang bumusina para maging aware sila na mag-overtake ka. Isa din mga kamote at tulongges sa kalsada na Iwasan din natin yung mga kabataan na bago pa lang magmotor. Bago lang yung motor nila, kapapabili lang sa magulang. Mga Raider, basta kahit anong motor. Basta first time nila magkamotor, yung mga yan, nangangarera yan. Minsan pag na-overtaken mo yung mga yan, kala nila kinakarera mo sila kahit naka-cruising speed ka lang. So hahabulin ka. Walang helmet yung mga yan. <laughs> Kita mo sunod-sunod. Minsan ang typical na magkakaklase, may isang kaklase silang naka-Raider, yung isa naman naka-Rusi. Ayan, puro naka-rimset yung mga yan na mabilis sa kalsada, walang helmet. Pag nakita mo sila na nangangamote na dyan, eh pabayaan mo, ano ka na lang, gilid ka na lang muna. <laughs> Kasi nakakaperwisyo yan sa kalsada pag mga ganyan. Ano pa ba ang mga kamote na dapat nating iwasan sa kalsada? Mga beginner na rider sa kalsada. O, kayo guys, kung meron kayong alam na mga driver na dapat iwasan natin sa kalsada, comment down below kung ano yung mga driver na yon. Kasi alam ko meron pa na hindi natin lang nabanggit. So kayo, ano yung experience nyo sa kalsada, i-comment nyo lang sa baba at masya-shoutout natin kayo sa susunod na upload natin. So guys, bilang rider, ano, minsan inaamin din natin na may mga times na nangangamote din tayo. We are not perfect na rider. May mga times na bumibilis din tayo sa kalsada. But be sure na maging responsible tayo lagi, no? Pag maraming sasakyan, magminor ka, sabayan mo yung pacing. Pag mga ganito na nakapasok ka na sa mga medyo traffic, sabayan mo yung pacing ng mga sasakyan, makiramdam ka doon sa takbo ng sasakyan sa harapan mo. Pero pag libre, wala namang gaano sasakyan doon, medyo pwede mong bilisan ng kaunti. Kumbaga maging responsible ka. Kasi pag nadisgrasya ka, buti kung nagsarili ka lang, pero kung nadisgrasya ka at meron kang nakabanggaan, eh hindi lang ikaw ang naperwisyo, no? Nakaperwisyo ka pa ng ibang tao. Ride safe lagi sa atin mga paps. O ito may flasher guys. Ayan, kita nyo. O, pero hindi lumiliko. Obserbahan nyo guys kung ano. Okay, nandito na tayo sa ating work. Lagay nga muna natin dito. Magta-time in lang ako. Ay, 8:01. Late tayo ng 1 minute. Ang pangalan pala ng motor natin guys, Banhad. Very weird. Banhad. Oh, mahanap tayo. Punuan na yung mga parking dito guys.
Tayo sa likod. Op, dito na lang tayo para ano, mabilis tayong makalabas mamaya. So yun guys, thank you for watching. See you on the next video.